Pupunta po tayo mga kapatid sa tan tananan tananan S K C Custom Print Kabankalan main shop mga kapatid. Yun, no? Uh, para makita din ng mga customers natin dito, ng mga uh, subscribers natin dito sa Sipalay City, kung saan po tinatahi ang inyo pong mga tinatangkilik na mga jerseys. So sa mga gustong humingi ng sticker guys, so available na ang ating stickers. Pwede po kayong uh, humingi sa atin for free mga kapatid, no? So ayan guys, andito na tayo ngayon sa Bulata. Lalalalalan. Aray ko po ang init. Pero napakaganda ng panahon natin ngayon guys ha. Tignan nyo yung langit oh. Blue na blue. Wala masyadong ulap. Woo! Sarap mag-ride! Ngayon lang ulit ako nakapag-ride mga kapatid ng malayo. After last ride ko na malayo is nung New Year, ano no, nung Christmas party, nung S K C Custom Print mga kapatid, nung vlog na kasama ko si Van. Dito guys, oh, dito sa lugar na to, year two thousand twenty, twenty twenty sixteen? Basta ganun, mga two thousand sixteen or two thousand fifteen. Na-aksidente ako dito dati mga kapatid. Buti na lang yung sumusunod na bus or Ceres liner na bus mga kapatid, eh mabagal lang yung takbo. For sure, kung mabilis yung takbo niya, sigurado wala na ako sa mundo ngayon. Kaya I'm so thankful to God din mga kapatid. So yung nangyari kasi noon, pagliko ko ng ganyan guys, pagliko ko, may, kasama, may kasama kasi ako noon, ah, pastor. Isang pastor mga kapatid, kaibigan ko. Ah, pagliko ko ng ganyan, nung nagbanking ako, medyo gumalaw siya mga kapatid. Siguro natakot siya sa banking. Paggalaw niya mga kapatid, ang tawag di, ang tawag dito doon sa uh, ang tawag noon dito sa Negros is uh, palaban. Bali nilabanan niya yung ano, instead na sumabay siya sa lane ng rider mga kapatid, eh nag-opposite lane siya mga kapatid, no? So yun nangyari, natumba ta, nat, natumba kami mga kapatid.
Pagkatumba namin, nag-slide yung motor ng ganon. Yung motor ko noon is Rusi ha, one hundred, yung T C one hundred na gas tipid na Rusi, kung naaalala nyo guys. Yung bilog yung ilaw, yun yung motor ko noon mga kapatid. Ewan ko, may picture pa ako na. <laughs> Welcome to eleven Cafe. Ang ganda ng kapehan na dito mga kapatid, lalong lalo na akong gabi. May vlog din ako na nagkape kami ni Missus dito mga kapatid. eleven Cafe. Baka naman. Banking. Banking again. Woo! Banking again. Woo! Sarap sana mag-banking pa ng, mas ng ano, ng medyo lean pa ng konti kaso may buhangin yung kalsada guys eh. So, safety first tayo. Prevention is better than cure. <laughs> Ayaw na mabali guys. Ang hirap bumalik sa pagbabasketball ngayon mga kapatid. Medyo nahihirapan na ako magbasketball gawa ng nabali nga yung, yung dalawa kong ribs at saka yung shoulder ko na isa, yung sa left shoulder mga kapatid ay medyo na-disalign. So ngayon mga kapatid, medyo nahihirapan ako mag-dribble at saka mag-shoot ng bola. Medyo bumalik-balik na rin ng konti yung laro ko pero hindi na katulad nun sa pagtira. Dati mga kapatid, hindi naman sa nagmamayabang ako, medyo accurate ako tumira mga kapatid. Accurate ako tumira ng bola sa three-point line mga kapatid. Speaking of basketball, shoutout nga pala sa lahat ng mga players ng S K C Basketball Tournament mga kapatid. Meron tayong twelve teams, no? So tayo po ang nag-organize o coordinator ng uh, paligang ito mga kapatid. And special thanks to the Ugyon Sipalaynon Basketball Referee Association. Tinawag na nga ako na Jack of all trades guys. <laughs> Guys, ano guys? So yung atin pong main shop or main store ng S K C ay matatagpuan po malapit sa uh, nung ang school yun? Nakalimutan ko. Wait lang. Uh, Southland. Yun. Uh, okay. Nasa Southland mga kapatid na part. Hmm. Kapag dadiretsuhin mo yung kalsadang ito, papunta na to ng Oringao, and then pag uh, dadiretso ka pa, papunta na ng Mabinay. Yung kalsada na to guys. Init.
Woo! Pag makikita mo yung Southland, liko ka lang sa right, sa may gasoline station. At yun na, ang S K C Custom Print mga kapatid. Ito yung Southland oh. Ayan oh, yung violet na school. Tapos may makikita ditong Phoenix na gasoline station. Liko lang tayo dito sa right side. Tapos may makikita kayong V seven Hardware. Kasunod niyan is S K C Custom Print na. Dito na tayo. Pasok lang tayo dito sa loob. Ayan, nananahi sila guys oh. May hapon. Sir, may hapon sir. Hello. Sir, tapos na sir. Okay, good. Okay, good sir.
Hindi, okay na yung mga lisensya.
Oh, pero papel lang anay. Ayan guys, tour ko kayo dito sa S K C. Hello po. So, dito po tinatahi yung mga damit ng S K C guys. Sir Wiwin guys oh. Shout out. So dito tinatahi yung mga jersey guys. Smile sir.
Hi guys.
So,
Welcome sa S K C Kabankalan.
yes, welcome to S K C Kabankalan. So dito po tinatahi yung mga binibili niyong jersey sa amin. Mga pogi po at magaganda yung nagtatahi guys.
Ay, oh, tumingin kayo. Maganda.
<laughs>
Ay, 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 ayan. Ayan, yan po yung ano, maganda talaga yan.
Napaka-busy nila guys oh. Hello. <laughs>
Maliit na bagay.
So punta tayo dito sa kabila guys. Sir, may nga po. Hello po. So dito po, mga, dito ka, mga kapatid, nile-layout yung mga jersey. Mister Azura guys. Ayan, shout out. Kanina nagchat-chat lang kami, ngayon nandito na ako. Mister Mark guys. Hello po, hello po, hello. Ito pa yung ibang nag-layout.
Shout out kay Mark. Birthday boy, birthday boy.
Shoutout nga pala kay Mister Mark, birthday niya ngayon guys. Thank you. Why get that? <laughs> At ayan guys, dito naman piniprint yung mga jerseys dito sa loob. Ano, may tao sa loob.
Tapos dito, habang naghihintay ka sa jerseys mo, merong kapihan. Uh, Tawhay, ah, Tawhay Cafe. So yan guys, we're going to Gaisano. May inutos sa akin si Bossing. Isang lakaran lang. So hanap tayo ng parking. Ah, walang parking na malilim, lahat mainit. Dito lang tayo magpark. Oh. Yun. Hanap tayo ng bola guys. Bola. nine hundred twenty-nine Spalding. Ngayon dadalhin natin guys. Naka-plastic na mga jersey. Kaso umulan dito guys, oh. Umulan. Okay. Dito wala nang ulan. Pero medyo madilim doon sa side na yun, no? Sa Sipalay. Sigurado umuulan doon. Oh, tingnan nyo doon, oh, sa unahan. Or baka umulan na pero tumila kasi medyo basa din yung kalsada dito. So kapag umuulan, inilalagay ko yung camera sa may casing niya. Umuulan doon guys, oh, Sipalay umuulan, oh.
Dito naman mainit. Tingnan nyo ang araw, ang ganda. Dito na tayo sa Inayawan guys. Dito na tayo sa Inayawan. At medyo mabagal din yung takbo natin mga kapatid. Hindi tayo masyado nagpapabilis. Gawa ng medyo mabigat din o may kabigatan din yung ating dala mga kapatid, ano? Okay lang kung mga diretso, medyo makakapagpabilis ako. Pero kapag liko-liko, wag na. Delikado guys. Kasi baka biglang bumigay yung tali mga kapatid at uh, malaglag yung mga dala ko. Matumba pa tayo, makakapagbayad pa tayo ng damage mga kapatid ng, ano, ng mga jersey, di ba? So, safety first tayo ngayon. Safety first tayo. Wala namang mawawala kung safety na, uh, yung safety yung uunahin natin guys eh. So siguro napakahaba na ng vlog na to guys, kasi yung vlog natin oh, parang whole day eh. Whole day. Mula ng umaga hanggang hapon guys. <laughs> So edit ko na lang to para yung mga importante lang, yung mga makukuha natin guys, ano. Yung mga important matters lang, yan. Nakapag-deliver na rin pala ako dito ng jersey guys. Grabe ang lamig. And yung remote control ay idinikit natin dito. Total meron namang libreng adhesive mga kapatid or tape na may adhesive mga kapatid yung uh, mismong camera. So idinikit ko siya dito guys, oh. Napakadikit niya. Tapos kanina umulan din. Water resistance din yung yung ano, yung tawag dito, yung remote control kasi okay pa rin naman siya eh. So pipindutin mo lang dito. Kapag may maganda kang nakita na nadaanan o scenery or view, pindutin mo lang tong picture, magpipicture na siya. So kailangan mo lang gawin, ganyan lang. So no need na mag-hassle ka, hahanapin yung buton sa mismong camera. Tapos nilakasan ko lang yung sound. Nilakasan ko yung beep at saka yung shutter tone para rinig ko kapag nag-record kasi merong beeping sound kapag nagre-record. Beep! Gumaganon siya, recording. At kapag po ipindutin mo, beep ulit uh, para sa stop record. Kung napapansin nyo rin, zero yung takbo. <laughs> Nasira kasi yung speedometer natin guys. Ay yung ano, yung mismong gauge o yung reader ng mga kapatid, yung sensor. Nasira guys.